So yan guys, dito kami ngayon sa may Ilocos Sur mga lods. So dito kami ngayon sa may lobo ng isda mga lodi. Ayun o, makikita mo naman. So sila nanay, oh, di ba? Shout out po. Ayun. Mga taga, taga saan kayo, nay? Maynila? Ah, Imus. Kami taga ano, Ortigas. Ayan, shout out sa mga taga Imus mga lods. Ayan, di ba? Ganun kalapit. Dito tayo sa Ilocos Sur. <laughs> Di ba? So dito yung ano natin, service mga lods. So pauwi na kami ng Maynila mga lodi. So andito yung si Moises at saka yung ating uh, boss. Ayan, makikita mo naman napakalakas ng alon mga lods. Grabe. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo, napakalakas ng alon mga lodi. Ayan o. Napakalakas mga lodi. Ayan o. Oo. Ayan sa batuhan mga lods. Napakalakas ng alon mga lodi. Katatapos lang ng bagyo. So dito tayo, punta tayo dito para makita nyo yung view. Medyo mabilisan lang kasi paalis na kami. Ayan. Basa. Ayan. So dito tayo mga lods, makikita mo ang ganda ng view mga lodi. O, pakita ko sa inyo.
Wow.
Diba? Ganun kaganda rito sa Ilocos. Makita mo yung mga bato, ayun o. Sobrang lakas ng alon mga lodi. Pumapalo talaga sa bato yung mga alon niya. Ayun o, nalakas, grabe o. Woo! Napakasarap dito. So safe kami nakauwi, so safe kami nakapunta, so safe pa rin kami pabalik. Diba? Shout out sa mga viewers natin dyan. Grabe. Ganito kasarap sa probinsya mga lods pag once na bumibiyahe ka ng probinsya. Ayun. Kaso lang matubig rito. Oh. Diba? Ganon kasarap ang Ilocos. Kaso wrong timing tayo gawa nung may low pressure at saka may bagyo. Pero ngayon wala na, mainit na siya guys. Diba? So yun lang naman. Ingat kayo lagi dyan mga lodi. So dito na tayo, pabalik na tayo sa ating uh, may uh, service. So back to Manila na tayo guys. What? Diba? So yun lang naman, ingat kayo lagi dyan. So chine-check lang ng ating security guard yung uh, ano namin, gulong namin. So yun lang naman, ingat kayo lagi. Thank you, God bless. Bye bye.